Gusto mo manakit, gusto mo matuto, halika. Tinamaan kita rito, pag tinamaan kita ng ganoon, ha? Pag tinamaan kita ng ganoon, oh.
Sumama lang ako dahil kasa kuan kaibigan ko siya, sir eh.
Mm-hmm. Nung sumama ka, ano ginawa sa'yo?
Tapos doon sa labas po, sir, kinuhan, linapitan ako sa ano, barangay tanod po, sir, kinapkapan po ko nila.
Tapos?
Sa ano, barangay tanod. Tapos may nakuha silang ano, wallet at saka pera, binilang po nila, sir.
Magkano pera binilang?
fourteen thousand five hundred po.
O paano ka nahuli? Anong nangyari? Kwento mo sa akin.
Eh, pinagtripan lang siguro nila ako, sir, dahil nakita yung pera ko eh. Kasi nung kinapkapan ako nila, dinala nila ako sa ano, kwarto po.
Tapos?
Tapos sinubara nila ako, binugbog nila ako, sir.
O pagkatapos ng binugbog ka, kinuha ang pera mo?
Kinuha, sabi pa ng matanda, sir, ayos to, mayroon na tayong pambir house. Tapos yung ano po, pilay ang nag-ano, bilang-bilang sa pera ko po.
Pilay?
Opo. Sinampal pa niya ako dito, saka dito po, sa kuwan.
O pagkatapos, hindi mo hiningi yung pera?
Hiningi ko ng pagkaumagahan po.
O, ang sabi?
Sabi naman sa ano matanda, mamaya babarilin kita. Di natakot.
Sabi ng ganun?
Opo, natakot na rin ako.
Ano ba probinsya mo?
Sa Dumaguete po.
Eh, ba't ka napadpad dito?
Lumusad ako dito sa Manila para makatulong sa nanay ko.
Anong trabahong pina-apply sa'yo?
Poultryhan. Nagpapakain ng manok, nangulikta ng ano, itlog. Saka maglinis ng kuan, tae ng manok po.
Saan ka nagtatrabaho?
Sa kuan po, Tarlac Paniqui.
Sa Paniqui, Tarlac?
Opo.
Eh bakit ka pumunta ng Maynila?
Pauwi na sana yung kasama ko eh. Sumama na rin ako sa kanila dahil pauwi na po sila eh.
So, ibig mo sabihin, uuwi na kayong Dumaguete?
Opo, uwi na sana.
Ano pang gusto mong mangyari?
Po sana ang pera ko, sir, sana makuha lang yun. Dahil pangkuan ko po, sir eh.
Saan?
Pang bayad ko po sa pag nagpagawa po kami ng bahay sa probinsya eh. Dalawang taon na po akong nagtrabaho doon eh. Lahat na hirap, dinanas ko. Dahil parang makapira lang ako.
Gusto mo makuha pera mo?
Makuha lang po ang pera.
Bayad na siguro dun sa beer house yun. Pero pupuntahan natin, tuturo mo dun sa kapitan, pakita natin, ha?
Opo.
Magagawa, yun lang.
Opo.
O sige, punta tayo, ha? Sige, sige, punta tayo. Paano tayo? Turo mo sa akin, saan ka dinala? Boss, musta?
Kapitan Bilaas po.
Kapitan, kapitan, ha? Kaya kami bumisita sa iyo, baka sakali matulungan mo lang kami dahil Lumapit sa amin kanina sa tanggapan namin, itong baka identify, ito yung sinasabi niya, ninakawan siya, ginulpi siya.
Opo, sir. Ito yung uh, panggabi po natin, sir.
Dito ka, Utoy.
Yan po, yan po ang kinuha sa pera ko eh.
Sino-sino yung mga taong tinuturo mo sa akin na kinuwento mo kanina sa akin na may kasalanan sa'yo? Sino?
Ito po, ito po ang binugbog eh.
Sino siya? Sino siya sa tabi mo? Anong ginawa niya sa'yo?
Dinala po niya ako doon sa loob eh.
Siya nagdala sa loob.
Opo.
Tapos anong ginawa sa'yo sa loob?
Binugbog po.
Saan ka tinira?
Dito po sa ano po. Tapos pinalo pa ng ano, kahoy.
Pinalo ka ng kahoy.
Opo.
Itong isa, anong ginawa sa'yo?
Yung pira lang po.
Kinuha niya yung pera. Eh siya naman.
Sinampal niya ako dito at saka dito.
Pwede mo makita blotter ninyo na singko. Huwag natin pakialaman yung may kaso dahil may nagre-reklamo roon. Etong gusto ko makasentro. Anong kinalaman nito? Bakit nakuna ng pera at nabugbog? Ano nakasulat? Basahin mo.
Si Luz Biminda Oriol ay pagkatapos maimbestigahan at umamin sa kanyang ginawa, siya ay pansamantalang pinigil muna dito sa P S P O headquarters at kasama niya ang dalawang lalaki na sila Ranen Garcia at Tito Calehan.
Mm-hmm.
Wala na iba.
Ay, ano, ano ngayon kung kasama niya? Suspect ba? Kasama ba sa investigasyon? Sino nagsulat niyan? Ay gusto ko lang malaman, wala tayong problema kung kasama siya. Umaamin siya kasama siya dahil iniimbestigahan yung babae. Hindi ba? Ah, Kap, ito lang, Chairman.
Opo.
Ito ngayon, ikaw nandito. Eh.
Opo. Siya ang chairman kasi ng Committee on Peace and Order eh.
Uh, okay. Committee on Peace and Order, ikaw. Dapat ala kang karapatan magkapkap sa taong hindi inaaresto. Kahit na may complaint dito na inaaresto nyo, kung inimbitahan ninyo, in the presence of a cop, gagawin mo yon. Pangalawa, pumunta siya rito voluntaryo. Ngayon, para sa akin, paano nag-iimbestiga ka? Eh, siya po, po, personal na pumunta para samahan yung kasamang ini, iniimbestigahan ninyo. Wala tayong problema doon sa pag-iimbestiga.
Mister Tulfo, hindi po ako ang investigador ng gabi na yon.
Sa akin, po, kung hindi ka investigador noon, tuwirin mo kung anong mali. Anong mali?
Eh yung, uh, yung bata pong ito ay hindi po nagsasabi ng totoo sa amin.
Hmm.
Binilang-bilang mo eh, dyan sa loob.
Anak, wala po tayong binibilang.
Huwag mo sabihin, anak, hindi kasi Mar Roxas.
Apo, ah, Utoy, Utoy.
Dito.
<laughs>
Ano, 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 ano.
Kala mo makalimutan ko yung ginawa, ginawa mo sa akin?
Hindi. Hindi po ako, hindi po tayo yon.
Kala mo siguro.
Wala po kayong pera.
Pinaghirapan ko yung pira yon. Dalawang taon akong nagtrabaho doon sa Kano Uson.
Tingnan mo ang itsura, halos mangiyak-ngiyak sa...
Nagtsatsaga ako sa trabaho.
Ang isang taong aping-api, makikita mo ang galit. Pero kung nagsasabi ng kasinungalingan yan, hindi ganyan ang reaksyon. Sino kumuha ng fourteen mil? Turo mo sa akin.
Ito po matanda po, sir. Ito.
Sino may sabi ng five beer house na?
Siya po.
Nakangiti ka ba? O anong, anong, ano? Magsalita ka. Huwag kang ngingiti-ngiti sa akin, ha?
Hindi naman po ako kumuha ng pera niya.
Ibig sabihin, imahinasyon niya lang. Mag-iiyak siya sa akin, magrereklamo sa akin na walang katuturan, na parang, parang wala kayong kinuha.
Nung walang kinuha.
Eh magnanakaw pala ang mga barangay ninyo dito, ah. Asan yung fourteen thousand?
Sa palagay mo kaya, aksayan ko kayo ng panahon, pupunta rito na parang wala akong alam?
Sana ibalik, balik lang po sana.
Hindi ko po nakita yung pera.
Hindi mo nakita.
Hindi mo nakita, ikaw pa nagbibili lang bilang sa ano pera ko.
Hindi ko po binilang.
Hindi mo. Sa mga katulad, sinungaling siya.
Bibili na, diyan ka pa sa ano eh.
Hindi ko po hinawakan.
Sa mga katulad, sinungaling siya.
Lamang po, maaaring sindikato po yung ginagawa ng mga yan eh.
Ma, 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 palagay mo kaya, etong pobre na to, lalapit para lang akusahan kayo.
Doon,
Ang sa kanya, makuha lang yung kanyang fourteen thousand, makauwi na sa probinsya at Dumaguete. Dalawang taong pinag-ipunan, ninakaw ninyo. Mm.
Kung talaga po sinasabi ng bata na yan na ako po ang nagbilang ng pera at nakita ko po na may pera siya, mamatay man po ako sa oras na ito, mamatay man po pamilya ko, anak ko, hindi ko po nakita ang pera niyan.
Mm. Mm. Ano? Hindi mo na...
ikaw ba nagbibilang?
Hindi ko po nakita.
Etong mensahe ko sa inyo, huwag nyo nang uulitin to, ano? May hukuman tayo, may proseso, pero sa akin, diretsahan, bitag ka na. Bitag ka na. Ah, bitag ka na. Sa susunod, huwag ka manununtok. Kasi kung gusto mo suntok, tuturuan kita. Pag tinamaan kita ng ganyan, pag tinamaan kita ng ganyan, pag tinamaan kita dito, dito, pag tinamaan kita rito, pag tinamaan kita ng ganoon, ha? Pag tinamaan kita ng ganoon, oh, makakatikim ka.
Sir, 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 lamig po yan.
Mukhang iwan namin na po ito.
Lamig lang po.
Gusto ko, gusto kitang tulungan.
Lamig lang po. Human sir.
Hindi, example lang yun, sabi ko.
Lamig lang po tayo.
Ito yung mga style.
Eh, tinuturuan niyo po kami ng tama, dapat tama rin tutulungan.
Para sa akin, ako'y makikiusap sa'yo. At paglapit ko sa'yo, kawawa naman to. Ano ang maitutulong mo rito, Chairman?
Akin pong imbestigahan po ito at pag napatunayan ko po may kasalanan si Kagawad at ang mga nasasangkot, eh ating pong sasampa ng karampatang asunto. At uh, nagpapasalamat po kami sa inyo dahil kayo po ang kayo po ang chumecheck kung kami po ay nagkakamali.
Sige. Sige, sige. Maraming salamat din. Sa nangyaring komprontasyon na ginawa ng BITAG kasama yung mga complainant, alam namin na nagsasabi ng totoo yung complainant. Sa kanyang mga mata, makikita mo pagluluha sa galit. Pero sa nakita namin, talagang nagtatakipan yung chairman ng security at saka yung iba. Alam din ni chairman na hindi siya nakakatiyak kung nagsasabi ng totoo ang kanyang mga tao. Naniniwala si chairman dun sa complainant, kaya lang wala siyang magawa dahil may mga prosesong sinusunod at nagboluntaryong tutulong na lang si chairman sa pamamagitan ng pagbigay tulong. Anumang halaga, awa niya na rin doon sa nagrereklamo.